Magandang umaga mga kapobre. Umpisa na ng lakaran. Papunta kami sa isa sa mga scholar dito sa may Oriental Mindoro. Engineer si Toto Glenn, kapatid ko. Ayan. Lakad lang talaga dito dahil di man pwede ang sasakyan, di rin ang motor.
Okay.
Mga sobra isang kilometro lang man ah. Malapit man lang.
Doon ako.
<laughs> Nakaakyat na ako dito.
Ha?
Malayo ito. Kasama ko sila Neil noon eh.
Tayo, yung kaya.
Ah, tayo yun oh.
Sa Goldsmith. Bago si ano. Ay, di wala pala si Kapag
Wala yun.
Tayo, tayo na.
Tayo lang noon.
Apat yata tayo nun.
Oo, yan oh. Overlooking oh.
May tubig pa ito nga dara si ano? May tubig.
Si Kuya Sani.
May tubig pa nga dara si Kuya Sani.
Oo.
Abo, meron dyan.
<laughs>
<laughs> Importante.
Bo. <laughs> Sige, ikaw lang una. Buti naman yan ay maaga pa tayo.
Hindi masyadong mainit eh.
Hmm. Alas siyete pa lang siguro. Anong oras yan?
Kasi
Alas siyete. <coughs> Tagilid pa ay no.
ano yata ito kuya? Daan ng tubig.
Aha. May tubig to pagka maulan.
Pagka maulan siya.
Oh. Parang sapa-sapa pala. <laughs> Taas yung mga kapobs. Papasok? Papasok sa eskwela?
Water.
Bata ba ha?
Magkano baon mo, ne?
Ah, iba pala.
Magkano baon mo? May baon ka? May baon ikaw? Ah, wala. May baon siya, amiga? Limang piso baon? Ah. Limang piso ay baon mo, ne?
Limang piso. Mabot pa ba?
Wala na akong pera dito. Oh, baon mo, ha?
Ano ko sabi? Salamat ah. Be. Ano ko sabi?
Ano daw sabihin?
Ano ko sabihin? Salamat po. Ay. Sinilas bit-bit.
Ba't bit-bit sinilas? Hinahanap yung wallet ko. Oh, ito pala, oh, mayroon pa. Yeah. Oh. Mag-aral mabuti, ha? Dito na siguro yan, oh.
Yeah, malapit na sir.
Malapit nang tumagal. Kita niyo yan, oh. Ang mga estudyante dito. Uh, minsan walang baon. Minsan limang piso. Ganon ang baon nila. Samantala ibang bata, nako. Pag wala talagang baon, hindi talaga mag-aral. At yung school noon, doon pa mga kapub sa pinakang baba. Di ba dito bahay ni Uncle Sunny daw, oh? Kuya Sunny?
Doon sila dati, pag naitanim.
Ah, doon.
Siguro dito sila ngayon. Dahil na-harvest naman na yung tanim nila eh.
Oo. Sige. Mga kapobre, isang mapagpalang uh, umaga po sa inyong lahat. At uh, kasama na po natin ang uh, uh, family ng uh, isa sa mga scholars ng uh, Pobreng uh, Vlogger Team. At uh, syempre uh, ng uh, Figaro and Friends mula sa U S A. Ito po ay nasa Bulalacao Oriental, uh, Mindoro po kami. And uh, si Ate Ali, Aliyah ang pangalan ni Ate, no? Ano pangalan mo?
Nimpa po, Nimpa.
Ah, si Auntie Nimpa. Si Ate Nimpa ay kasama na po natin. Ate Nimpa, kumusta po ang pag-aaral ng anak mo po?
Ayos naman po kuya.
Mm-hmm.
Ayos naman po.
Ayos naman. Mm-hmm. Um, yung mga grades niya po, okay naman.
Okay naman po.
Uh-huh. Saan siya ngayon?
Umalis na po, nag-aral po.
Mm, nag-aral, oo.
Opo.
Ayun. Salamat naman at uh, maayos na. May mga gamit yon.
Opo, may baon.
Nabibili ninyo yung mga pailangan niya.
Opo. Binilhan ko pong bagong sapatos.
Oo. Ayun.
Tsaka yung mga papel, lapis niya kompleto.
Opo. May baon naman po.
Oo.
May ulam.
Mm. Opo.
Tapos may pang-recess.
Oo. Ayun. So hindi katulad dati po nung wala pang tumutulong sa inyo.
Opo. Minsan po laging absent kasi nga kung walang makain, di absent muna.
Mhm.
Gatulong maghakot ng kahoy.
Oh, nag-uuling kasi kayo ano?
<laughs> Mag-uuling. Opo.
Mhm. Ayan.
Ngayon po lagi po sila na pumapasok.
Oho.
Araw-araw na po.
Si kuya ay pupunta raw, yung asawa mo pupunta sa pangunguha ng ubi?
Opo, naghukay po.
Mm. Ibibenta niya yon?
Para ibenta. Opo.
Mm. Saan banda yon? Malayo ba?
Ayun lang po kuya sa likod.
Sa unahan lang?
Opo. Ayun na po ang kanyang nahukay sa sako.
Ah. Ah, nakahukay na siya kanina?
Opo.
Tapos babalik ulit siya doon?
Maaga pa. <laughs> Hukay.
Oh, maaga pa siya. Isang sako na.
Opo.
Tanim ninyo?
Tanim po.
Gaano kalalaki ang ubi ninyo?
Hindi pa masyadong malalaki kasi nung isang taon lang po tinanim.
Oo. Ay, oo.
Isang taon pa lang po ngayon.
Opo. Dapat pala ilang, mga ilang ano, malalaki na.
Mga dalawang taon siguro, maka, ba, opo, baka mga tatlong kilo ang isang puno.
Oo. Uh-huh. Ganun po. Eh, sa, sa, saan ibibenta yan?
Sa bumibili po, pupunta po kasi mamaya. Mm, opo, gabi.
Pupunta dito? Magkano ang kilo ng kuha nila dito?
twenty-two yata po yun.
twenty-two pesos isang kilo?
Opo. Opo.
Ay, kamura pala dito ang ubi ah. Magkano na yan siguro sa ibang lugar?
Um,
Mm. Yan ang kabuhayan ninyo. Paano yung tanim ninyo doong palay na nung nakaraan na pumunta ko?
naani na po pero hindi masyado yung kanyang ani kasi nga po ma, ano, ipa.
Mm-mm.
Inano po ng insekto baga.
I see.
Opo.
Oh, nadaanan ng insekto?
Opo.
Maraming insekto?
Marami po.
Mm. Ay, ilan lang yung inani nyo?
Ilang awan kung nakaisang sako, hindi naman po nakaisang sako.
Hala, kaunti eh, unti talaga pala.
Opo, yung malagkit nga, kaunti lang din yung malagkit.
Mm. Kaunti lang talaga pala.
Pang ano. Opo.
Grabe pala, no?
Madami pa sana doon, kaya lang po ipa na po siya, nakatayo lang baga hindi na.
Ah, nag-ipa lang.
Opo.
Oy, sus. Ginoo ko, sayang ah. Hay, yung mga kamuti nyo doon, nagla naglaman.
Ay, yung kamote po, malago po doon, <laughs> makapal ng kamote.
Mm. Doon na lang makabawi, no?
Kamote ta saging. Opo, saging.
May laman na.
Mayroon na po.
Malalaki na.
Hindi pa masyado.
Mm, ganun ba?
Hindi pa po nahukay kasi maliliit pa. Bago kain kung malalaki na po.
Mm.
Malaki kasi po yun.
Mm.
Nag isang kilo po yung isa. Yung kalaki.
Oho. Bakit si Kuya Sani ayaw man magharap sa amin?
Ayun.
Ha?
Sobrang mahiya. <laughs> Ayaw magharap sa kamera.
Mahiyain? Ah, ayaw magharap sa uh, kamera.
<laughs>
Pag may kamera, uh, nahihiya siya, no?
Nahiya.
Mm.
Nakakain na kayo?
Opo.
Anong ulam nyo ngayon?
Wala pong ulam, pero yung anak ko, itlog po yung ulam nila.
Mm, talagang inuuna ang anak para maano doon sa eskwela.
Opo. Opo.
Kayo, kanin lang.
Kahit asin lang po. Kung hindi po.
Tapos siya binibilang ulam.
Opo.
Oo. <laughs> Talagang ang pagmamahal nga talaga ng isang magulang sa anak ay yun talaga. Ibibigay ko sa inyo yung allowance, 'di ba? Nung nandoon ako sa Aklan, nagbigay kami ng October, uh, ano, September, October, four thousand.
Opo.
Ang November, December, January na allowance ngayon ay bibigay ko po sa inyo. Ha?
Mabuti nga po yun kasi yung kailangan nila ngayon magka-Christmas po sila. Yun po ang naisip ko naman, Christmas po nila.
Mm. May Christmas party.
Contribution.
Magkano contribution?
Opo. Yung contribution po, hindi po siya ma-budget kung magkano kasi po grupo-grupo yung ano namin.
Mm.
Yung regalo po nila, fifty pesos po.
fifty pesos.
Opo. Dalawa po sila.
Aha. Ayan. So dalawa, dito dalawa ang uh, nag-aaral mong anak.
Opo.
I see. Di ba ikaw yung nakilala namin din noon na yung nadaanan namin na nag-aano kayo ng may bit-bit-bit-bit na konting bigas, no?
Opo.
Kayo yun rin yun. Ito po. Um, ganito po ito. Uh, nung November, hindi pa naibigay yung allowance ninyo na dalawang libo sa anak mo. So ito po yon, isa, dalawa, dalawang libo.
Opo.
Tapos December, sa December na allowance po ninyo, um, binigay ni ma'am nila sa Figaro and Friends um, three thousand para alam nila kasi na may kailangan sa Christmas party ng mga bata.
Opo.
So ito po ang three thousand. one, two, three.
Opo.
Ayan. Uh, bali five thousand na yan lahat, no?
Opo.
Tapos sa January, may ibibigay ko rin sa iyo ang January. Ayan. one, two. So bali seven thousand po yan.
Opo.
Oo, sige. Ano ang gusto mong sabihin po sa Figaro and Friends po?
Maraming maraming salamat po kasi nakakatulong po talaga sa pag-aaral ng anak ko. Yung mga kailangan niya sa school, nabibili ko na po sa kanya.
Mhm.
Kompleto na po nabibili kahit anong kailangan.
Mhm.
Kaya may mga contribution, hindi na po ako nag-isip kung saan po kukuha ng pang ano, contribute.
Mhm.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayun. Tapos ang kaibigan namin, si Auntie, mula sa Kapit Bisig ng Spain. Mula sa Spain. Layo, no? Nagbigay siya ng apat na libo.
Apat na libo bigay sa'yo. Kasi napanood niya yung unang video na yung naghahagilap pa kayo ng bigas.
Opo.
Mm, ito po. Tanggapin niyo po ito. Uh, tinim pa, one thousand, two thousand, three thousand, four thousand pesos. So, eleven thousand pesos lahat ang pera mo, ha?
Opo.
Oh, anong gusto mong sabihin sa kanila kay Kapit Bisig ng Spain?
Maraming maraming salamat po kasi kahit ilang beses na po kami natulungan, marami pa rin pong naglakas loob na magtulong.
Mm.
Panginoon na po yung ano sa kanila ng pagpapala na lalo pang mag-ano yung kanilang buhay para lalo pa silang madaming matulungan.
Mm.
Yun na.
Basta ang bilin ko, ang mga blessings na yan, minsan lang po dumaan, ha? At uh, pagbutihin talaga na makatulong sa pag-aaral ng anak mo. Hmm?
Opo.
At uh, ipanalangin mo rin po kami at saka yung mga uh, tumutulong sa programa katulad yung Figaro and uh, Friends mula sa U S A at saka Kapit si Kapit Bisig.
Opo. Opo.
Mm-hmm.
Pagpalain po kayo ng Panginoon dahil po sa inyo.
Mm-hmm.
Kaya po kami naka ano rin ng unti-unti po.
Mm-hmm.
Angat niyo po.
Ayan. Sige po, yan po ang ating uh, pagbisita sa kanila, mga kapobre.
Kainom nga po siya. Pero nasabi ko po sa kanya na para po ito sa mga bata. Hindi rin po siya makaano sa akin.
Mm-mm.
Makaano ng pera dahil sabi ko para po ito sa mga sa anak natin.
Sa anak.
Dahil kung hindi sa tulong, sabi ko, hindi rin siguro makapagpatuloy ng pag-aaral kasi wala, kung minsan palaging absent, kung walang pangbili ng bigas.
Mm. Uh-huh. Mm-mm. Yun nga po.
Hindi naman po siya makapili. Alam niya naman po para sa mga anak namin.
Oo. Mm-hmm, mm-hmm. Oo. Ganun talaga, ha? Kasi yun talaga ang minomonitor natin na na ang pera para sa inyong pamumuhay at sa inyong anak.
Mm.
Para mag gumaan naman yung inyong sitwasyon, di ba?
Opo.
Oo.
Kasi yung mga anak ko minsan dati kahit lang sampung piso na sitsira, yung malalaki po.
Oho.
Gusto nila ay yung baon nila limang piso o kaya minsan tres lang pag wala.
Oo.
Ay sabi ko, hayaan lang, basta mag-aral ka lang ng mabuti, sabi ko sa kanya.
Oo.
Kahit paano lang, kaysa ikaw magtigil, sabi ko sa kanya.
Mm. Ayun.
Kaya tanggap po kahit paano. Kaya salamat po ngayon dahil may tulong.
Mm.
Kung ano pong mayroon yung iba, mayroon din siya.
Mm.
Hindi na rin siya na ano, inggit sa iba.
Oo.
Opo.
Diba sa school, no?
Opo.
Ayan. Sige po. Ah, mga kapobre, maraming uh, salamat po sa inyong pagtulong sa pamilya na ito. Maraming maraming salamat po. Kami ay daan lamang. Ah, kahit malayo, ate, ang inyo ay inaabot namin ah, para makatulong talaga. So, salamat po mga kapobre sa inyong lahat. Magandang araw mga taga Mindoro.
Minsan.
Bye-bye po. Ito, ito yung ubi nila. Ah, twenty, twenty lang daw ang kilo. Ang gaganda oh. Ang ubi. Hindi ko pa nga nakita. Maganda na. Sige, buksan mo lang.
Ang ubi na.
Malalaki oh. Ay, ang gaganda. No?
Violet talaga siya.
Violet talaga yung ubi. Magandang klaseng ubi mga kapobre oh. Kay Kuya Sani.
Mga isang taon pa nga lang to.
Oo. Ay, mas uh, maano yan.
Maliliit pa nga. Dati mas malalaki yun sa atin eh.
Ma Oo. Ay, kay tatay noon ang sipag niya eh.
Lima, limang taon na, mga tatlong taon na eh.
Wala. Limang taon na yun daw banga na kalaki ay no.
Ito, isang taon lang talaga to.
Ah, ganda.
Maliit pa. Tatay dati.
<laughs> Ang kuan. Ang taas ano.
Kay mo? Doon dito, nagsulang tatay.
Tatago noon eh. Pag ayaw ko mag-aral. Kami ni ano, ng pinsan ko si Dondon.
Doon doon, doon sa taas ng
Saging lang nakain namin eh. <laughs> Oo. Uh, kasi ano kami noong panahon naman ay nagpasaway-saway din ako mga kapobs. Yung bang ayaw ko na mag-aral, ah, sama-sama rin ako sa pinsan ko, si Dondon. Magbarkada talaga kami kasi. Kapag ka nakita namin si tatay, pupunta na dito sa bahay ng tiyahin namin. Akyat na kami dito sa bundok ko. <laughs> So, so, bababa kami ng gabi na.
hindi na wala na.
Eh, binabantayan din namin ang pag-alis ni tatay. <laughs> Ayos yung mga experience namin eh. May panahon talaga nagpapasaway tayo eh. Mga kabataan eh. Pero pasalamat tayo sa magulang natin na hindi sumuko, na magdisiplina sa atin. Sinundo talaga ako. Nung huli, nagtago lang pala si tatay doon sa bahay ni Tio Balas. <laughs> Akala namin wala na. Sabi ko, insan, uwi na tayo. Wala na yun si tatay, nagbalik na yun sa sa Bagakay. <laughs> Pagdating pala doon to ay nandoon pala sa loob, palo ako eh.
Nandun.
<laughs> Ikaw gida, bagulan ikaw gida. Hmm.
Junior,
Ibig sabihin sa amin, ang bagulan, matigas ulo. <laughs> Uwi na kami. Binigyan kami ni Kuya Sani ng kuwan, ng ubi. Mahihain lang talaga si Kuya Sani ay uh, nag-usap naman kami. Nag-usap naman kami nung hindi na nakabidyo. Mahihain yun eh. Yan, daming gab ng ubi. Ubi pala. Binigay niya sa amin mga dalawang kilo siguro yan.
May ito kuya, mga tatlo to.
Mga tatlo, no? Uh, mga tatlong kilo.
Ito, pang ubi dyan.
Oo, gawing ubi jam.
Uwian na mga kapobs. Salamat. Salamat sa panonood mga kapobre. Magandang araw po sa inyo. Thank you.